Pinagpalang araw po mga kabatang, ari nga po, garne sa Batangas, ganere sa Batangas, ari kasalang Batangas. Kita niyo po itong mga kwarto ng baboy na ito, o tinatawag na pata o kwarto ng baboy din sa Batangas, kadamay oh. Ah, ah, ay sa daming namang ninong at ninang, ay thirty baboy po ito, kalalakay. At yan po ang mag-asawa, ang ikakasal, oh, yung nakabrown na yan. Ay kitang-kita nyo naman, bukod pa yung mga sumang iyan, kung ano-anong mga regalo, may coke pa oh. Ay, yung patas-patas na yan, yung mapapabigay po sa ninong at ninang. Ay, kaya naman daming iyan ah. Kaya lang, ay kahit garne ang karami ang bigay sa ninong at ninang, ay kailangan lang may mababa pa, mababa ang bigay mo sa fifteen mil pagkagarnay. Oh, ay kita nyo naman yan, mag-asawa ay tuwan-tuwa. Naway kayo magsama ng maayos sa pangalan ni Jesus. Yan ang mga karnay. Ay kita ninyo may mga primerang palanggana ng lalagyan sa sobrang damay. Oh, ganare ang kasalang Batangas. At kita nyo naman, hindi pa rin nawawala ang tradisyon. Ari naman sa parting papunta ng Padre Garcia, San Juan, Palay Mering iyan, dito sa Rosario, yan. Makikita nyo po yung mga gayang kasalan.